Buenos dias, señoritas y señoritos. This week, the Department of Finance eventually announced that uh, they are dropping uh, plans or uh, they are scuttling or uh, they are already uh, throwing out the deal with China to finance the first ever railway project in Mindanao. To be specific, the eighty billion plus project that would have linked uh, Tagum to Digos, Davao and make travel time between these two areas uh, shorter than the three-hour travel time or four-hour travel time now. Ang mahalaga po dito, ito sana po ang kauna-unahang train na magagawa dyan sa Mindanao. Kasi alam nyo naman, kami taga Mindanao, always sinasabi namin, ah, ay, lahat ng grasya ng gobyerno dyan na lang napupunta sa Imperial, Imperial Manila. Because uh, uh, di, dyan sa Manila may mga bridges kayo pero wala naman ilog sa ilalim, <laughs> sabi ng mga taga Mindanao. Kasi meron isang congressman na taga Mindanao nag-deliver ng speech sa gan- na ganyan na, buti pa kayo, may mga tulay na walang ilog. Kami dito ang daming ilog na walang tulay. Of course, he was he was referring to the to be to the overpass. So ganyan ka ganyan ka swerte yung mga yung mga taga Manila. So tama rin naman yung mga kwan na yon. In fact, uh, that's why uh, nagrebelde yung yung uh, Moro Islamic Liberation Front, Ma- Moro National Liberation Front, kasi yun nga, nakikita nila napaka-unfair. So, lahat kami, kasama na si V A T, ay tuwang-tuwa nung na-elect natin ng presidente for the first time na isang Mindanaoan. Kasi isa pa riyan ang hinanakit namin, sinasabi namin, alam nyo ba yung nap- nabubuhay ang ekonomiya ng Pilipinas dahil malaki sa mga natural resources, mga minerals na namimina nyo, mga, mga ginto namimina nyo, mga chemicals namimina nyo sa, at, at nabubuhay ang ekonomiya ng Pilipinas ay nanggagaling sa Mindanao. And yet, never pa kami nagkaroon ng presidente. So tuwang-tuwa kami. Hindi lang dahil presid-, uh, kaibigan ko si President Duterte noon, kundi Tuwang-tuwa kami, first Mindanaoan. Isa rin yan ang dahilan kaya nag-aklas yung mga Muslim. Sabi nila, lahat nandyan na lang sa inyo. Uh, grasya, econo- economic uh, progress, presidente, kayo na lang. Paano naman kami? So tuwang-tuwa kami. Sabi namin, this is a, a historical correction. The, magiging progresibo ng Mindanao. And then mas tuwang-tuwa kami nung sinabi ni President Duterte na for, for the first time in the Philippine history, magagawa na rin ng train sa Mindanao. Pero yun lang, uh, we were so wrong kasi it turned out na yung presidente pala, and we apologize to the whole country for for uh, for uh, for uh, hindi ganyan po ang mga taga Mindanao, hindi po kami ganyan. We are we love the Philippines, we are progressive thinker, we love progress, and we don't we don't we are patriotic, we don't love China, and uh, uh, we we are smart, we don't get fooled by China. Pero yun lang, and we don't kill thirty thousand mostly innocent uh, Filipinos for the corrupt and incompetent uh, anti-drug war. So yun po, very disappointing po yung uh, presidency ni Duterte. Sayang, first Mindanaoan pa na sana, pride of Mindanao sana, after Manny Pacquiao, uh, after mga Pimentel na mga Mindanaoan rin. Pero sayang, sayang, sayang na sayang. What a lost opportunity. Lahat kami nag nag uh, nag uh, we we all celebrated his his uh, kwan, his victory. Dahil sabi namin, this is it. Historical correction, maipapakita naman ng mga taga Mindanao gaano kami mas magaling sa mga taga Luzon at taga Visayas na nakaproduce na rin over and over ng isang presidente. Kami wala, for the first time meron. And yet, dahil dyan, magkakaroon na kami ng train. Pero wala, <laughs> naudlot ang plano na yan dahil sobrang binigyan tiwala ni President Duterte. At anong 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 uh, bayad sa kanang sa kanya ng China? Kahihiyan. Pinahiya siya dahil uh, prinamisan siya ng ng one hundred na project costing trillions upon trillions of pesos. Pero ang ginawa lang nila, yung sinimulan at natapos habang nasa pwesto si Duterte ay lilima, tatlo o lima. Isa na yung bridge dyan sa Binondo at nakakahalaga siguro mga less than thirty to forty billion lang. Pero ang promise, one, uh, trillions, trillions ang promise, one hundred projects. Kasama na ito, first phase ng Tagum Davao Digos segment. Kaya, After almost uh, almost six years of negotiating starting from the time ni Duterte, na-realize na ng gobyerno ng, uh, ng Marcos government, wala talaga intention ang China buuin ito. Niloko lang talaga si Duterte. Kaya eto, yung napako yung pangako at napahiya si Duterte sa amin mga Mindanaoan na umasa rin dyan, uh, na naginip rin na magkaroon ng train. Kaya sabi ng gobyerno, wala na. This week sinabi nila, hahanap na lang tayo ng ibang ng ibang mga ibang mga financer. Sabi nila, ah, ah, klarong-klaro na mula sa simula, wala talaga intention ang China. Kumbaga, tayo, ginawa na natin yung preparasyon. Uh, process of design finalization, gumasta na tayo sa mga study, sa mga bibilisan na ng mga lupa na mga right of way. Pero yung China, dinidribble lang pala tayo sa eighty-three billion uh, railway project na yan na magka-cut sana ng, uh, ng travel time from Tagum in Davao del Norte to Digos in Davao del Sur to about an hour lang from almost four hours ngayon. At uh, masiservice po sa, sana ito ng one hundred twenty-five thousand passengers a day. At uh, uh, nasimulan po ang negosasyon nito ay uh, nung pumasok si President Duterte, specifically nung twenty eighteen, at matapos po sana ito sa twenty twenty-four next year or twenty twenty-five. Sana nasimulan ito twenty nineteen, twenty twenty, pero hindi po. Dahil wala talagang <laughs> plano yung China. Uh, ginagawa lang niya ito, pampain lang kay Duterte para magsipsip buto kay uh, Xi Jinping at tuloy-tuloy, uh, sandali, naglolobat si Bat. At uh, tuloy-tuloy, uh, tuloy-tuloy ang pananakop nila sa kwan natin, sa, sa, sa isla natin dyan sa West Philippine Sea. So naloko si Duterte at naloko ang buong uh, kasambayanan at nalo, na, naisulto si Duterte, ininsulto siya ng China, pati tayo na rin. Dahil pinaasa tayo, belat naman pala ang, ang, uh, ang maabutan <laughs> natin. Wala, nothing, nada. Ah, nilo, naloko tayo, na, na, nabola tayo ng husto. So, kaya sabi ng, uh, ng uh, Department of Finance, the National Economic Authority, humanap na lang sila ng, uh, ng ibang financer. Kasama pa rin sa ibang mga pro, ibang uh, railway projects na naudlo, na nabinbin at naudlot rin dahil hindi rin pinafinance ng China. Puro lang talk, usap-usap-usapan, pero wala naman pera.
Uh, puro wento, walang we, walang wenta. So kasama dito ang ang na, uh, napako na pangako ay uh, itong one hundred forty-two billion Philippine National Railway Project sana na uh, uh, dyan sa kwan sa sa uh, Bicol, at saka uh, kasama rin yung fifty-one billion Subic Clark Railway Project at uh, yung nga eighty-three billion Tagum uh, Davao Digos segment of the Mindanao Project na wala rin. Uh, uh, ipapinansa na ito ng Chinese Exim Bank pero wala rin nangyari dahil wala talaga from the very start. China really had no intention to help us or to help their friend, uh, former President Rodrigo Roa Duterte, na noon gusto na talaga gawin ang Pilipinas province of China. So please uh, share this vlog and uh, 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 put uh, put uh, yung sa mga comments na mag-ingat na tayo sa another Duterte uh, presidential candidate na magpa-promise na naman sa atin ng mga katakot-takot na, na mga projects na pipinance daw ng China. Matuto na po tayo. Let us learn from this experience. Malaking kahihiyan ito, hindi lang kay Presidente, uh, former President Duterte, pati kay President Marcos, pati sa taong bayan na umasa sa wala. So, China cannot be trusted. Let us uh, let us really cut our ties. Tuloy ituloy lang natin yung diplomatic ties, pero yung trade ties and other ties, putulin na natin sa China because it cannot be trusted. Ang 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 kwan lang ng China, the only importance kay China is the Chinese interest. Tayo wala na shit ang ang trato nila sa atin. So let us remember that uh, when we go out to vote in the twenty twenty-five and especially the twenty twenty-eight election. No more, no more, no more Chi- pro-Chinese president again. Sobra na tayo na bola, sobra na tayo na loko, sobra na tayo na insulto. So thank you very much for watching. Again, don't forget to subscribe to the Vlogcaster uh, YouTube channel, and then please refer this channel to friends and relatives. Mucho y más gracias y buenos días a todos.